Jem, bumati ka muna. Ayun yung camera mo. Go!
Hi, binabati ko yung mga kamag-anak ko dyan sa Malabon, sa Tita Gingging ko, sa Tita Yes ko, yung mga kapatid ko, ang buong City of Malabon University, yung mga dean namin, and then yung professors po, at saka yung mga classmate ko. Hello!
Ano to? KPMG. Ano yan?
Ito po yung accounting firm na nag-sponsor dun sa contest na sinalihan namin.
Champion ka.
Yes po, which is yung The Voice of JPS Season 6 po. So exclusive siya sa mga accounting students.
Okay. Ah, estudyante ka ba?
Will. Yes po, estudyante pa po.
Anong school?
City of Malabon University, Will.
Wow. The same time, you're a singer.
Yes.
Galing ah. Wow, galing ah. So, matagal ka na bang kumakanta?
Will, nalaman ko lang na marunong pala akong kumanta eh, nung high school ako. Kaya first na singing contest sa sinalihan ko to and natsambahan natin, nag-champion naman.
Champion ka agad.
Kaya nandito ako, Will.
Wow.
<laughs>
Alright. Sige. Sino kasama mo? Pakilala mo na.
Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang aking mistisang nanay, si Mami Mucha.
Hello, Will!
Ay, Nanay Mutya.
Yes
Wow.
Yes.
po.
Ang ganda ng pangalan niyo. Pinay na Pinay, no?
Yes, of course.
Ano tunay yung pangalan?
Mutya talaga. Ako ang matandang mutya.
Oh, Nanay Mutya, ano ang gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Okay, so Ate Jem, proud na proud kami sa'yo. Lagi kang magpe-pray. Salamat sa mga sakripisyo mo. Lagi kang nandyan sa amin ni Papa, lagi kang nandyan para sa amin ni Papa mo, sa mga kapatid mo. So, alam ko marami ka lang sinakripisyo, pero ikaw yung laging nagbibigay sa amin ng encouragement. Lagi mo sinasabi, huwag kayong mag-alala, kaya natin to. So, yon. Proud na proud kami sa'yo. Mahal na mahal ka namin, nak.
<laughs> Thank you. Maraming salamat din sa lahat ng efforts para mataguyod kami ng mga kapatid ko. Medyo <laughs> makukulit yung tatlo. Pero huwag kayong mag-alala, dito lang ako lagi para tulungan kayo, lalo na yung mga kapatid ko. Mahal na mahal ko kayo.
Mahal ka din namin.
Ay. Bakit gano'n? Tuwing meron kayong ganyan, iiyakan kayo. Bakit ba?
<laughs>
Bakit? Ah, ano?
Kasi siguro sobrang saya and lalo mo na-realize yung appreciation para dun sa parents mo tsaka dun sa pamilya mo. Thank you.
Okay. So, akin na muna yung ano mo, ha? Sangla natin ito, mami, ha?
<laughs>
<laughs> Okay. Ang ano, trabaho ng father mo?
Yung father ko po is on-call driver po siya.
Ano gusto mo sabihin sa papa mo?
Pa, alam ko mas marami tayong medyo hindi pagkakaintindihan compare kay mommy. Pero ayun nga, mahal lang din kita palagi. Nandito lang ako para tulungan kayo. Salamat.